Ang orasang may pendulo ay isang uri ng orasang nakapagpapanatili ng oras sa pamamagitan ng pendulo. Bago tayo dumako kung sinong unang tao ang nakaimbento ng may orasang pendulo, alamin muna natin kung ano ba ang pendulo. Ang pendulo ay isang kasangkapang binubuo ng isang tagdang may nakabiting pabigat. Palagi itong umuugoy sa magkaparehong panahon. So, dumako na tayo sa kung sinong unang tao ang nakaimbento ng orasang may pendulo. Si Christiaan Huygens, isang Olandes, ang unang taong nakaimbento ng gumaganang orasang de-pendulo noong 1657. Siya ay isang Lord of Zeehelm, FRS, was a Dutch mathematician, physician, engineer, astronomer, and inventor. Bagaman, si Galileo Galilei ang nakatuklas sa pendula noong mga 1583.
According to Wikipedia, Galileo di Vincenzo Bonaiuti da Galilei, commonly referred to as Galileo Galilei or simply Galileo, was an Italian astronomer, physicist and engineer, sometimes described as a polymath.
Natuklasan ni Galileo Galilei ang pendula habang pinagmamasdan niya ang isang lamparang umuugoy sa loob ng katedral ng Pisa. Hindi siya ang matagumpay na nakagawa ng isang orasang may pendula sapagkat nangangailangan ito ng isang komplikadong mekanismo. So, konting linaw lang po ha. Natuklasan ni Galileo Galilei, 1583, ang pendula. Ngunit sa kakapusan siguro ng budget o financial problem ay hindi niya ito naituloy. So meaning, siya ang unang nakatuklas, siya ang unang may idea. Hanggang sa sumapit na nga itong 1657, halos 7 dekada, na kung saan itong si Christiaan Huygens, siya siguro yung may budget, kaya siya yung unang nakagawa ng orasang may pendula. Pag-isipan lamang ni Galileo kapag nakakabit ang isang orasan sa isang pendulo, maaaring gawin ng mga itong gumalaw ng bahagya sa bawat pag-ugoy ng pendulo. At sa tamang haba, gagalaw ang mga kamay ng orasan sa tamang pagkakataon upang makapagsukat ng oras. Si Huygens ang nag-aral ng mga pendulo at nakaimbento ng matagumpay na mekanismo para sa orasang may pendulo. At kung nagustuhan mo ang ating video, i-share mo na ang iyong comment dyan sa baba. I-like at i-follow mo na rin ang ating page para lagi kang na-notify sa ating mga bagong video na i-upload. See you again! God bless!